May pang-uto-uto sa mga kaibigan kong mga Kristiyano, may pang-uto-uto sa sarili ninyo eh. Yung tinatawag ninyo na anak tayo ng Diyos. Anak tayo ng Diyos. In what sense na anak ikaw? Image, itsura lang nga natin, nahihiya na tayo sa anak tayo ng Amerikano. Ano pa kaya ang tawag natin na anak ng Diyos? Isip natin Diyos, paningin natin Diyos, ang tainga natin, kagaya ng Diyos, i-anak tayo ng Diyos. In what sense na tinatawag kayo na anak ng Diyos? Pinapapahiya ninyo ang Diyos dyan eh. Ako, kung mayroong tao nga kriminal o ano, suwail dyan, tapos ano-ano, taw- tawagin niya ako nga ama, sampalin ko yan eh. Ha? Dahil eh, sino ka? Ganon din eh, ginawa niyo, pinapapahiya ninyo ang Diyos eh. Nagtawag kayo ng anak kayo ng Diyos. O, anak kayo ng Diyos. Ano kayo? Hello? In, in what reason na anak kayo ng Diyos? Nakakahiya kayo eh. Sabi, tawagin yung sarili ninyo ay anak ng Diyos. In what sense na ikaw anak ng Diyos? Pinapahiya mo ang Diyos dahil susunugin ka ng Diyos. Ha? Pag hindi ka sumusunod sa kanyang batas, susunugin ka. Pinapapahiya mo ang Diyos. Anong klaseng Diyos ito? Anak niya ito, eh. Sinusunog niya eh. Ha? Sinusunog niya ang anak niya eh. Pinapapahiya mo ang Diyos. Naku naman.